Magandang hapon mga kabuki kabonsai. Share ko lang tong aking ficus nana na itinanim ko noon dito sa basyo ng bote. Ayan na mga kabuki kabonsai. Natakpan na yung bunganga ng bote. Ayan. Paikot natin para makita nyo. Ito yung ugat niya na nakalabas. Di pa natin nililipat mga kabuki kabonsai. Wala tayong paglipatan na magandang paso. Gagawa pa lang tayo. Laki na ng ugat niya. Buti hindi niya binabasag yung bunganga ng bote. Walang butas kasi yung bote sa ibaba mga kabuki kabonsai. Kaya pag may nakuha na tayong magandang paso, ililipat na natin yan. Ewan ko kung ilang taon na to mga kabuki kabonsai. Update ko lang kayo pag ililipat na natin. Pakishare naman po itong video kong ito mga kabuki kabonsai. At paki-subscribe na rin po yung aking YouTube channel. Hanggang dito na lang tayo mga kabuki kabonsai. Thanks for watching. God bless you all. Bye-bye.